Okay guys, so let's talk about the current issues. The calamity brought on by Typhoon Tino, the DPWH anomaly in Cebu. Yes, sa Cebu. Habang libo-libong tao ang binabaha at nawalan ng bahay sa Cebu, may nakakubli na anomalya. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Bukod sa issue ng flood control project, masasabi ba natin ito ay effective? Oo, effective. O worth it? Ano ba ang naging sanhi ng matinding pagbaha sa Cebu? Ayon sa isang video na aking napanood, ang dahilan ng pagbaha o matinding pagbaha na dinanas ng Cebu ay about sa pagsira ng kalikasan, paggiba ng mga kabundukan. Ito, panoorin natin.
Wow! Ang ganda naman ng Dolomite Beach sa Manila. Parang mini Boracay. Pero teka, alam mo ba kung saan galing yung puting buhangin na yan? Galing yan sa Cebu, doon sa mga bundok na giniling noong panahon ni Duterte para lang maputi ang baybayin sa Maynila.
So ayan, yung dahilan nung kagalingan ni Digong, no, sa sobrang kanyang kagalingan, hindi niya na inisip na sisirain niya yung kalikasan sa Cebu tapos pagagandahin niya ang Kamaynilaan. Kala ko ba ay matalino, magaling si Digong? Bakit ganyan na naging resulta? Nasaan na yung 300 plus na flood control project dyan sa Cebu? At bakit pinasira niya ang isang bundok? Oo, yes, pinasira niya. Order niya yun eh. Siya ang nagpawasak ng bundok para gawing beach sa Kamaynilaan. Na imbis gobyerno ang nagbabawal na sirain ang kabundukan, siya pa mismo ang nag-utos at pasimuno sa pagsira ng bundok para itambak dun sa Kamaynilaan. So ngayon, sino ang dapat sisihin? Baka ang sisi na naman ito sa current administration, pero palpak na mga programa at proyekto nyo yan. So ayan mga DDS ha, ngayon kayo mag-content about sa mga project at infrastructure ang mga sinusuportahan nyo. Ngayon nyo sabihin na magaling si Digong. Ngayon nyo sabihin na tama ang mga nagiging desisyon ni Digong. Ngayon kayo magpaliwanag. Ngayon nyo ipagmalaki ang Dolomite Beach. Yes, maganda ang Dolomite Beach. Pero ano ang naging epekto? 'Di ba? Mas malaki na perwisyo sa mga tao. So yun ha. Masyadong buhat upuan. Mga 80-80.